Good morning, Teacher Redred. Good morning! Ngayon ay magsasanay tayong magbilang. Handa ka na ba?
Yes! Yes! Yes!
Ayos yan! Tara, simulan na natin. Isa,
Isa,
dalawa,
dalawa,
tatlo,
tatlo,
apat,
apat,
lima,
lima,
anim, pito,
anim, pito,
walo,
walo,
siyam, sampu.
siyam, sampu.
Magaling! Kaya huwag kalimutang i-share ang video na to sa inyong mga kaibigan para matuto din sila.
Isi-share ko yan!
Magsanay pa tayong bumilang. Ngayon, ako muna. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Ngayon, ikaw naman ang magbilang.
Yes! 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 Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu.
Very good!
Yes!
Sa mga nanonood ngayon, kayo naman ang bumilang. Magaling! Kaya panoorin din natin ang iba pa nating mga videos para madami pa tayong matutunan. Sa susunod ulit!
Goodbye and thank you, Teacher Redred. See you next time!
Teacher Red Red. Teacher Red Red. Teacher Red Red.